Love, love. <laughs> Love, love. Ay. Ay, love, love, oh. Dito, dito, dito. Hindi makalakad kasi <laughs> naka, nakaputsak. Ayan, oh. Ayan, si Love, Love. Naglakad na rin. Nakaputsak. First time niyang umapak. First time umapak ni Love, Love. Ayan, oh. <laughs> Mo, tingnan mo. Hindi na sanay. Ayaw. Na? Ayun. Tumatakbo-takbo na rin. Ayun, si Love. <laughs> Ayun. Dito na sila nag-play sa ground. Naku, madudumihan kayo. Dalhin nyo dito. Basa. Hala, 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 hala. Hala, kasi first time nilang nakalabas, oh. Kaya, natanggalan ng putsak. <laughs> Ayan na. <laughs> Naku. Na para kayong nakaano, wala.
Uy! Ayan ang pagbaya!
Nakawala sa ano, hawla. Ay, ano yung ginagawa ni Lablab? Anuhin mo? Lablab, dali. Dali kayo, magpupunas kayo. Dirty na adto, natanggal. <laughs> Hello? Hello? Hello, Lablab. Ay, Marites. <laughs> Ay, ang laking Marites niya. Hmm? Grabe kung makatingin sa labas. Super. Ayan, Lablab. Sino? May dumadaan? Ha? May dumadaan, Lab? Lablab? Ayan, oh, si Lablab. Na Marites. Hmm. Ayan, Bi, oh. Hmm, may dumaan. May dumaan, oh. Sino yun? Ha? Kilala? Kilala mo? Lablab? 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 Uy, ba't nagtatago na ikaw? Yan. Yan si Lablab. Lablab. Psst. Hello. Ayan, oh. Adto man ni Kuya. Ay, na. <laughs> Ayun, napagod sa kakapahabol-habol sa amin.
Dalaga.
Sa kanilang habulan, ayun, oh. Ang sweet. Ay, ang sarap. <laughs> Ang sarap naman ng pahinga. Siyempre, doon tayo sa may electric fan para malamig. Ayun, yung isa, naghahanap ng pwesto.
Sige. Pahinga na kayo, pahinga. Next time ulit. Next time ulit kayong mag-play-play sa ano, labas.